Good morning, everyone. Ah, ang ating mga kaibigan sa media at saka lahat ng mga napuno yung ating stasyon ng mga estudyante dahil
Welcome to Romae's Update Channel.
ah, ngayong araw na ito, uh, linaunch na natin, linunsad na, na, ilabas na natin yung ating bagong sistema para magkaroon ng Beep Card. Yung Beep Card para mabigyan ng pagkakataon ang mga estudyante na sumakay ng tren ah, suma- ba- na kalahati lang ang fifty percent ang discount. Kalahati lang sa pamasahe ang binabayaran. What was the calculation from uh, uh, for the twenty-five, twenty-five pesos?
Cubao to Recto po yun.
Oh, Cubao to Recto is twenty-five pesos na normal. Para sa estudyante, twelve fifty na lang. Kaya tam, napakalaking tulong yan. Dahil alam naman natin, students are on a very, very tight budget. That's why we are very happy to be able to launch this new, uh, uh, this new system uh, to give, uh, to give the Beep Card to our students. Uh, unang-una, ang processing talagang pinabilis na natin na mabuti. Maka-acquire ka na ng dati, ang Beep Card, bago mo makuha yung Beep Card, seven to ten days ang processing. Ngayon, three minutes na lang. Dahil uh, pagpunta nila riyan, basta't uh, may, may pakita, maipakita nila na talagang student sila, na they are uh, attending school, dadalhin ngayon doon, mag-imprenta sila ng Beep Card, loadan lang nila, at saka yung pag-load, hindi dito. Kahit anong klaseng pagbayad, pwede GCash, pwede PayPal, pwede lahat. So hindi na sila kailangan bumalik dito para mag-load. Tapos after the three minutes yun, magagamit na nila yan every time na papasok sila sa dito sa, uh, sa stasyon, pagpasok nila dyan sa, uh, sa mga platform, eh, yan na lang ang gagamitin nila para mas mabilis pa. Kaya sinasabi ko, tinutukso ko nga yung mga estudyante rito, wala na kayong excuse maging late. Kailangan talaga, kasi sasabihin pa, hindi, kasi sir, kasi ang daming haba ng pila dun sa, ano, sa L R T. Ay, wala na, wala na yung excuse na yun. Kailangan na excuse slip galing sa mga magulang ninyo. But anyway, we are very happy to be able to do this dahil uh, together with the discounts, well, actually it's free for the P W Ds and for, for the senior citizens. Isinunod na natin ito for the students. And, uh, uh, but most, even more importantly, ay ang nagawa natin, pinabilis natin. We made much, ma, very much more convenient na ngayon para sa ating mga estudyante na makapag-avail dito sa programang ito na fifty percent discount para sa mga student. So congratulations sa ating, uh, sa ating D O T R, congratulations sa mga manager ng L R T, And uh, this is uh, our, our at patuloy na pag-modernize natin sa ating sistema ng transportasyon para naman ang ating mga, hindi lamang estudyante, mga manggagawa, lahat ng uh, sumasakay ng tren, lahat ng sumasakay ng public, uh, public transport ay maging mas magaang naman dahil napakahirap kung minsan ang dinadaanan bago makasakay, bago makarating doon sa kanilang pupuntahan. So we are uh, uh, launching this today and we will watch and see kung ano pa ang kailangan gawin. Titignan natin. Siyempre, uh, baka meron tayong kailangan i-fine-tune dyan, uh, pero patuloy natin pinag-aaralan. Pero ngayon, sa ngayon, ngayon pa lang, dito sa sistemang ilinagay na natin, napakalaking bagay na fifty percent discount para sa students, napakabilis ang pagproseso para pag makatanggap ng Beep card, napakadali ang mag-load dun sa Beep card. Kaya uh, eto na po, at uh, congratulations nga sa ating mga nagbuo nitong sistemang ito. And we look forward to the advantages that it will bring to our students, uh, our young people, our most important asset. Kaya uh, thank you very much. Good morning.
Madali lang naman po. Parang kukunin lang naman po yung for student po, kukunin po yung I D. Kukunin lang po yung name, tapos yung I D number. Tsaka, ayun po, tapos pipicturean lang po yung I D num-, ay yung I D mismo, then pipicturean po kayo, ganun. Tapos, mabilis lang naman po yung process. Nakakatulong naman din po to sa amin, tong discount po na to. Kasi nakakalas po kami ng magkano rin po, fifteen pesos or mga seventeen pesos din po. Malaking tulong na rin po yun sa estudyante, lalo na po yun sa mga parang konti lang po yung allowance nila, yung mga baon po nila, ganun po. Tas parang nakaka, ano rin po ng dag, parang nakakagaan rin po sa aming mga estudyante na mapadali lang yung transportation po namin since mab-, mababa nga lang po yung presyo na binabayad lang po namin. So, thankful po ako sa mga part po netong sila po na pina-implement po nila to. Na parang napakinggan po kami na pin-, pababain yung fare ng train.
Una po is di ko po siya alam, pero nung sinabi po sa akin ng nanay ko po na, ah, meron pong discount po na nangyayari, ta's pinakita po sa akin sa Facebook po yung ano po, yung ano po nangyayari sa fifty percent po na discount. Ta's ayun na po, parang sinabihan na po kami na maaga na rin po kaming kumuha para di na po kasi pahirapan pong pumila po tuwing uwian. Yung mga nase-save ko po is nagagamit ko po siya para po rin po sa pambili rin po ng mga kagamitan na rin po or in case of emergency po, meron po akong extra funds para magamit po dun. Kaya po nakakatulong po talaga yung fifty percent na po yun para sa akin po bilang estudyante.